Ah, mga idol, ah, ito na na put, na ano, luwag ng kadena, natalunan na siya, ay naplatan pa, kaya ganito ang gagawin natin. Magabawas tayo ng kadena para umayos sila itong kanyang kwan, gulong. Ah, turuan ko kayo mga idol kung paano pagbawas ng kadena. Ganito lang gagawin natin. Ito ang unang kailangan natin mga idol, pliers. At itong chain cutter. At ang ating uh, twelve millimeter. At itong seventeen millimeter. Ito nga kailanganin natin apat na ito para makapagbawas tayo. Sige mga idol, umpisa na natin. Ito ang gagawin natin mga idol ay uh, tanggalin muna natin itong lock niya. Yan oh, ito ang pinakang lock niya. Yan, natanggal na natin ang lock niya. Meron pang kasama isa natin dito mga idol, ito. Ito ang lock niya. Yan, bali ito tatlo. Tapos, ang gagawin natin mga idol para makapagbawas tayo ng kadena, uh, idugsong muna natin kung ilan ang, ilan ang babawas natin. Uh, ito mga idol, uh, isang isang ngipin lang ibabawas natin, isang ganito lang ibabawas natin kasi masyadong mahaba. Bawas. Go. Uh, mga idol, pag magpuputol tayo, kailangan dito tayo magbabawas, hindi pwede dito sa baba. Laging dito sa dulo ng kanyang kuwan ng kadena. Ito na nga gamitin natin mga idol, ng chain cutter ang tawag dito. Ipasok natin ganyan yan mga idol, oh. Tapos higpitan natin ito. Yan. Higpitan natin. Ay, ay, ay. Higpitan natin mga idol, natanggal lang siya. Tapos ang gamit ng seventeen millimeter mga idol ito. Higpitan natin yan mga idol. Yan, higpitan muna natin para hindi siya maka, makawala. Yan. Tapos sunod natin gamitin itong twelve millimeter. Ito naman, paikutin natin siya. Higpitan natin para may tulak mga idol ang kanyang dito mga idol. Ito lalabas dito yun, itong palalabasin natin doon. Ito ang gagawin natin. Medyo matigas-tigas na ng kaunti ito. Kaya medyo mapersa mo tayo ng kaunti. Medyo matigas itong kanyang kadena mga idol. Kailangan natin ng kaunting pwersa. Yan. Yan mga, paikutin lang natin yan mga idol. Oh. Inikot natin mga idol. Yan, malapit na. Lalabas na ang kanyang kwan. Makakapagbawas na tayo ng isang. Yan mga idol, sagad na siya. Yan. Okay. Isang ikot pa. Ayaw pa rin. Isa pa. Okay, sagad na mga idol. Makikita natin may malabas doon na yung tinanggal natin kwan. Kaluwagan na natin yung ito. Yan o. Oh. Kaluwagan na natin yan mga idol. Pagkaluwag natin yan, ayan, makikita na natin yung binawas natin. Ganyan lang magbawas. O, ito natanggal natin mga idol. O, kaya ito, eksakto na ito. Eksaktong-sakto ito mga idol. O. Ganyan lang pagbawas ng kadena mga idol. Ayan o. Dugsong lang natin yan mga idol dyan.
Medyo kinapos na konti tayo pero kasi yan. O yan o. Sakto-sakto lang mga idol ang pagputol natin. Ito mga idol ang lock na ilalagay na natin dito. Itong pinakang lock niya. Ayan. I-push, push down muna ito eh. Kita ko na lang. Nailagay na natin yung kanya lock. Ito naman yung, yung pinakang sapin niya. Yan, ilagay lang natin yan dyan. Tapos ang isunod natin mga idol, itong pinakang pin na lock niya. Itulak lang natin yan mga idol ng papakaliwa. At magamit naman tayo mga idol ng pliers. Uh, ganito na mga idol. Oh. Isi lang natin yung pagitan niyan dyan para tumulak siya pa pakaliwa at yan ay magiging lock na. Yan mga idol. Oh. Yun, ganun lang mga idol. Ayos na. Oh, ganyan lang mga idol mag, magbawas ng kadena. Kaya gamit lang tayo nitong apat na itong ginamit natin. Pag meron kayo nito, pwede nang kayo lang magpalit para hindi na kayo umupa ng, ng bayad sa shop pag meron kayong gamit ito. Yun lang at maraming salamat sa inyong panonood mga idol.